So ito na nga guys. Uh, good morning, good morning! Pasko sa Abra. Eto. Si Pong Chow ulit. Tingnan natin. Ayan na. Naku, patay ito. Mapipreeze na naman sa video. Ayan na. Ayan, si Uncle ito. Si Marky. Gab Gab! Gab Gab!
Hi, hi ka kay Tito Mike. Hi.
Hello! Hello, hello, hello! Bibidyo na naman natin to guys. Bibidyo, bibidyo. Naubos mo, Miggy? Ikaw ate, naubos mo ba? Yung egg ayaw mo?
Inano ko lang kay Miggy yung egg niya.
Huh? <laughs> Dito kami sa um, Gareta, Pidigan, Abra. Dami kumakain dito kanina pagdating namin. Ang daming sasakyan. Nakapila. So, ayun tayo. Nakapark. Hmm. Dami. Hmm. Diba? Tingnan mo. Mga kubo-kubo pa doon. Kanina punong-puno yan. Ito ay ang uh, ano to? Kumabasa. Ayan, Sian's Pancitan. Best tasting Miki in town. Located at Gareta, Pidigan, Abra. Ayan. At ito nga ang aming ano, may-ari ng ano, pansitan. Oo, oh, oh, pa to. Oh. Mm. So guys, kain na naman kami. Yang, si Piang. Ito tayo si Mike. Dito naman, si Auntie Luta. Oh, banat. Bakit siya meron siyang ano?
Ayoko ng Mickey.
Siyempre, ang napakaganda naming ihada, Michelle, at ang aming ihadong Korean.
Kain.
Uncle Matsing. Ako. Ayan. Na.
Mm, si Prince. Mm. <laughs> Uncle Noel. Bakit wala si Pung Chow? Meron pa pala dito. Si Tasha at saka si Auntie Luz. Oh. Nako, ang linaw. Meron pa doon? Hoy! Meron pa doon. Unahin ko muna dito. Eto na nga. Oh, ang Uncle Melo, ba't hindi ka pa kumain?
Pachap ako ng kalablab. <laughs> Ah, lagi eh pa, mainit ah.
Merly, Ate Merly. Oh, ay, yung kalabkab wala na.
Yun, meron pa dun.
Ay, kukuha pa ako ng kalabkab mga kaibigan. Siyempre si Auntie Rose hindi pa huli yan.
Siyempre, natural. Hi.
Siyempre natural siya. Oh, oh. Yeah, ang dami guys, ang dami. Kanina ang dami talaga. Punong-puno din, ang haba pa ng pila. Oh. Mm-hmm. Puntahan natin doon. Meron din dito. Siyempre, hi kayo dyan. Andret, napakaganda mo. Ba't ayaw mo mag-hi? <laughs>
Ito kuya, baka mainggit.
Sino?
Oh, ba't si Andres sinabi ang maganda? Ako.
Ay, si Melanie din. <laughs> Ari. Yun, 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 yun. Ayun, kalabkab. Yun, oh. Meron. Nilagyan mo na? Ay, nilagyan niya na daw, Uncle. Thanks, thanks. Sa mga nagtatanong guys kung magkano ito siya. Special fifty, ordinary forty. Yung kalabkab, yung laman loob fifteen, chicharon fifteen, mata fifteen din. <laughs> Not egg fifteen pesos. Yan siya. Mm, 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 mm. Yan, sa dami, araw-araw, ang dami. Dami kumakain dito araw-araw guys, kahit hindi Pasko. Siyempre, dito yan sa Gareta, Pidigan, Abra. Dami kumakain, oh, tingnan mo. Sari-sari. Dito yan sa ano ito? Sian Pansiteria. Dito lang yan pagkatapos nyo ng ano, yung gasolinahan doon, no. Puntang puntang Bangued to eh. Yan. Ito naman pabalik na ng ano, Narvacan o papuntang Ilocos. Yun, pagkatapos lang ng gasolinahan. Yan, makikita nyo. Yan.